Nasa bansa ng ilang barko ng Indian Navy para sa 3 araw na goodwill visit. Layon daw ng kanilang pagbisita ang pagsusulong ng kapayapaan, kaayusan at pagpapatibay ng pagkakaibigan ng dalawang bansa. Si Denise Osorio sa report.
Dumaong sa Manila South Harbor Pier 15 ang tatlong Indian Navy vessels para sa 3 araw na goodwill visit sa bansa. Iginiit ni Rear Admiral Rajesh Dhankar, Flag Officer Commanding Eastern Fleet ng Indian Navy, kapayapaan at kaayusan sa Indo-Pacific region at ang pagpapatibay ng pagkakaibigan ng dalawang bansa ang layo ng kanilang bisita. Magsasagawa ng mga pakikipag-ugnayan kasama ang Philippine Navy habang sila'y napaparito sa bansa tulad ng disaster relief and response training at iba pa.
During our stay here, personnel from the Indian and Philippines navies will engage in a wide-ranging actions, that is, professional military interactions, including subject matter expert exchange, sports fixture, cross-deck visits, cultural visits, and collaborative community outreach programs, which are aimed at further strengthening the existing mutual cooperation and understanding between the two navies and both the nations.
Dagdag ni Dhankar, lalahok din sa isang Maritime Partnership Exercise o MPX ang dalawang naval forces kasamang mga barko ng Philippine Navy. Lilisan ang mga barkong INS Shakti Fleet Tanker, INS Delhi Missile Destroyer at INS Kiltan Anti-Submarine Warfare Corvette sa May 22 pagkatapos ng isang cocktail reception sa May 21. Denise Osorio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.